Snow na naman. Dahil nag-i-snow mga idol, tara mag-ice skating tayo. Sobrang init mga idol, kaya mag-ice skating tayo. Dito tayo mag-ice skating sa loob oh. Merong ice skating ngayon, 9 AM hanggang 10. So nag-i-snow yung panahon, kaya mag-ice skating tayo. Dito sa lugar namin mga idol, libre lang ang ice skating, no? So mapasana all ka na lang talaga. Di ko lang alam kung sa buong Canada ay libre ba, kasi ito eh alam ko sa government to eh. Sa lungsod tong Clarenville ice skating na to, kaya libre lang. So 1 year din bago tayo makapag ice skating ulit. Kapag pangalawang beses ko na tong bumalik dito mga idol, kaso ngayon isang taon din bago makabalik. So ako lang talaga yung nagbibideo dito kaya mahalata nilang Pilipino ako. May nagtanong nga sa akin kanina kung taga saan ako. Sabi ko from the Philippines. Ah, kaya sabi niya, ah, kaya pala. Kasi nga ay tayo lang naman talaga eh. Kumbaga mas mahaba pa yung video natin kaysa nilalaro natin. Pero maglalaro ako ngayon mga idol kasi may oras lang to. Isang oras lang to, 9 AM to 10 lang to. So bawat oras kasi dito may schedule. Pero libre lang, 'di ba? Napakalupit. Sana all libre lang talaga. Di ko lang alam kung sa buong Canada kung libre ba o dito lang sa amin. Pero 'di ba, kaysa magbayad ka pa eh libre na dito. So di pa nakapalupit. Pag tumatanda talaga tayo mga idol, yung balance natin ay nawawala na. Pati yung tigas ng katawan, ang hirap na gumiling dito sa ice skating mga idol. Kaya more practice pa siguro, mga tatlong balik ko siguro dito eh. Babalik natin yung medyo ano natin, yung lambot-lambot ng katawan ng konti. Kasi ngayon wala talaga mga idol. Pero ganun pa man, sunod-sunod lang tayo sa kanila kasi merong rules dito mga idol, dapat isang ikot lang, dapat pare-parehas kayo ng ikot, hindi kayo pwedeng magsalubong. Hindi katulad doon sa pinanggalingan ko, nako, kahit rambol-rambol na okay lang. Pero dito, may mga ano sila dito na isang ikot, pag pumito ulit, kabila naman. So dapat parehas kayo. Parehas ang takbo nyo, walang mag-counterflow dyan. Bawal mag-counterflow dito mga idol kasi baka magbanggaan kayo. So, sa sunod, magdala ako ng kasama, nakakainip kasi pag walang kasama, mag-isa lang. Kaya shout out dyan sa aking katrabaho. Sana bumili ka na ng ice skating shoes mo at dalawa na tayo dito. Dahil, yun nga, mag-isa ka lang, English pa sila, ang hirap kausap. So, paano tayo makipag-usap dyan? Imbis na malamig na, dudugo pa yung ilong natin. Kaya, salamat pala sa Clarenville Isling, you know, libre lang, napakalupit. Kaso mga idol, hindi to araw-araw dito ang laro. Minsan, may mga schedule lang yan. Minsan may mga event kasi dito na hindi ice skating, yung mga concert, meron din sila minsan dito. So mga event sa mga company minsan dito din. Kaya sa ngayon nagkataon na wala at may schedule silang adult ice skating. Meron din ditong family ice skating, merong kids din. Basta iba-iba sila dito naka-schedule. Lahat daw yan libre at tinanong ko na. Sabi ko nga mag-apply ako ng trabaho dito eh. Kaso wala din. Talagang ano lang.
So yun mga idol, wala na akong masabi kaya babus na lang sa inyo. May laptop sila dito mga idol, oh. Libre lang yan. Maganda dito talaga, libre lang.